Tara, samahan niyo naman kami sa A Day in Our Life dito sa UK.
Walang
Pasok today kaya ang daddy ng twins na nag-prepare ng kanilang breakfast.
nag
Salang na muna siya sa oven tapos nagprito siya ng egg.
egg
Everyday kasi talaga hinahanap ni Charlie ang egg sa breakfast. And ganito lang yung gusto niyang luto. Si Chino, bihira siyang kumain ng egg.
si
Ang madalas niyang nire-request ay hotdogs.
ang tinusok
Tusok niya nga muna itong hotdogs tapos nilagay na niya sa microwave. Diyan niya lang niluluto para daw less oil.
diyan and
And after few seconds lang, okay na.
siya nga
Pala mismo yung nag-video nito.
o
Diba? Pwede ng vloggerist.
charot
Anyway, okay na yung niluto niya dito sa oven.
turkey
Turkey dinosaurs, hash brown, tsaka bacon.
and
Everyday din kumakain ng twins ng toast.
at
Gusto nila yan pag maraming butter. Pero may mga time din na nire-request nila ay plain bread lang.
kahit
Kahit naman ako minsan, ganun lang yung trip ko.
and
After niya, nilagay na niya sa isang plate lahat ng niluto niya.
at
At ito nga at ready na ang breakfast ng twins. At sila ngayon ay breakfast in bed.
o
Diba? Kala mo mga senyorita.
to
Napaliguan ko na nga din pala sila kanina habang nagluluto ang kanilang daddy ng breakfast.
at
Dito nga ay kumakain na si Charlie and Chino.
kung
Makikita nyo si Chino, diretso talaga siya sa hotdog.
hab
Habang si Charlie, ayun, yung turkey dinosaurs.
kapag
Pag naubos na nila yan, ang isusunod na nila ay yung egg.
tab nag
Tapos, huli na yung toast. Ready na din ako pagkatapos nilang kumain.
lal
Lalabas kasi kami today para makapaglakad-lakad naman.
dito
Ito nga ay ayaw magpahawak ni Chino ng kamay kay Charlie.
ka
Kaso, tingnan mo naman sa aking hita na kayapos ang bata.
nag
Nag-request nga pala ulit si Charlie and Chino na sumakay kami ng bus.
at
Kapag tinanong mo siya kung gusto ba niya magsasakyan, ito ang sagot niya.
I don't like it.
Okay.
Excited talaga lagi silang sumakay ng bus.
At
At kapag nandito talaga ay super behave ng dalawang to.
nasa
Nasa tabi ko itong si Chino habang si Charlie ay nandun sa likod katabi naman ng kanyang daddy.
at
At in fairness naman, laging maluwag ang bus dito.
na
Napalingon nga din pala ako kay Charlie kasi pangiti-ngiti talaga siya.
na
Na-enjoy niya talaga ang bus ride.
pag
Pagdating namin dito sa town, dito kami dumiretso sa candy shop.
ilang
Ilang linggo na kasing nagre-request itong si Charlie na i-check namin baka meron na daw ng favorite niyang candies.
well
Well, lahat naman ng candy favorite nito.
pero
Pero meron kasi ditong parang mga jelly na gummy, tapos meron mga dinosaurs tsaka animals.
tingnan
Tingnan mo nga at buong box na yung kinuha.
super
Super happy din itong si Chino kasi nakuha niya yung mga dinosaurs.
habang
Habang itong si Charlie, yung sea animals naman yung kanyang napili.
naglibot
Libot-libot din muna ako tapos kumuha ko nitong mogu-mogu na strawberries.
bihira
Bihira lang kasi ako makakita dito ng ganitong flavor.
lag
Laging lychee o kaya naman ay mango yung available.
next
Next stop namin, dito kami dumiretso sa Subway.
at
Dito na nga kami kakain ng lunch kasi medyo gutom na din kami.
ang
Twins lang kasi yung nag-breakfast.
and
Dito na nga sila nagsimulang kumain ng kanilang candies.
tag
Dalawa lang muna kasi baka naman masobrahan sa matamis.
tumambay
Tambay din kami muna saglit dito sa labas.
inu
Ubos kasi ni Charlie itong Doritos.
at
Nagpapalipas din naman kasi kami ng oras.
by
By the way nga pala, ang init na din dito sa UK.
parang at
Parang 20 degrees today. Talaga namang pagpapawisan ka na.
No, spider.
Spider? Dito ay pinapagpag ni Charlie yung damit ni Chino kasi meron daw spider.
Habang
Habang naglalakad din ay nadaanan namin.
to
Napapasok tuloy kami sa loob para bumili.
mal
Lalaro kasi nila yan sa garden.
kasi
Kasi nga malapit na mag-summer at ang init-init na talaga dito.
kaya
Kaya kung makikita nyo, naka-t-shirt na lang ang twins.
ang
Ang cute nga din pala ng mga binibenta nila dito.
after
After namin magala, nag-abang na ulit kami ng bus.
tap
Tapos pagka-uwi namin, nagluto naman ako ng nilagang baboy for dinner.
kapartner.
Partner ng mainit na rice.